Yan, oh, may mga bahay din dyan. Pero konti lang. Ganda ng ano. Ayan, yung bangka. Bangka. Meron silang pabangka dito. Linaw ng tubig, oh. Ang linaw ng tubig. Ito yung mga gusto ko na ano, na mga lugar, guys. Malinis. Kahit na hindi siya white sand, pero malinis. Ang ganda ng panahon ngayon. Balik na ko. Balik na ko sa ano, doon sa ano namin doon. Malayo pa. Malayo pa, guys. Gutom na ako. Hindi pa kami nag-breakfast. Nagkape lang ako kanina. Tapos may dinaanan kami na nagbebenta ng ano, ng bingka sa ilog. Kumain ako isa lang. Yun, oh, doon tayo kanina galing. Ayan. On. Malayo pa. Andun sila, oh. Sila yun. Malayo pa.